Hi guys! Tapos na ako magluto, guys. Tapos na ako magluto ng sinigang. Ayan, ang sinigang. Tere, te, te, te. Kain na po tayo, guys. Kain tayo.
Tayo sa ginto. Tudas ka.
Ganon na lang. Ganyan na lang, guys. Tayo. Kain tayo, guys. Meron ako bagoong. Ayan. Sinigang at saka bagoong. Masarap to. Hindi pa siya masyado malambot ang taba. Ayan. Sinawsaw ko sa bagoong.
Pare na pala nagtira sa kanya.
Masarap din naman ang taba na sinawsaw sa bagoong.
Alam mo naman malaki ang utang na loob sa'yo eh. Ano yung pabor na hihingin niyo man sila? Patay mo si Ricky. Konsehal. Hindi ko magagawa yun. Parang ko si Ray. Alam mo, ang magkumpare minsan eh, nagkakasulit ng kandila yan. Konsehal, ikinalulungkot ko. Pero sa iba niya na lang pagawa yan. Hindi ko magagawa yan. Matalik kong kaibigan si Ray. At saka, wala naman siya nagawang atraso sa akin. Sa'yo wala.
Oy!
Pero sa akin, napakalaki. Alam mo ba pag napatay mo si Ray Ginto eh, ikaw na magiging godfather ng buong komando.
Komando.
Ambet? Hello, Ambet? Nariyan ka pa ba? Pag-isipan mo mabuti ang sinasabi ko. At huwag kang mag-alala.
Hindi talaga ako ano nito, mamamamayat.
Hmm?
Hindi talaga ako mapapayat nito. Ang labo-labo ng ano, malabo yung ano.